Kayong mga ina nagtatapon ng basura kung saan-saan, may batas tayo para dyan. Sumunod kayo sa batas na yon para hindi nagiging ganito kagrabe ang baha. Okay? So inaatasan ko lahat ng mga punong barangay na i-implement ang batas na ginawa ng aking tatay na Presidential Decree number eight two five na providing penalty for improper disposal of garbage and other forms of uncleanliness and for other purposes. Pag nahuli niyong nagtapon sa ilog, sa kanal, sa dagat o kung saan-saan, inaikulong nyo na paglinisin nyo pa. So effective from this moment, okay? Gawin nyo ang inuutos ko ha. Kasi kung hindi, kayo ang mananagot sa akin. Hello mga kabayan, what's up? This is Mister Riyoh once again. So sa last video ko po, pinakita ko po sa inyo ang move na magpapatalsik kay Bangag sa pagka-presidente. At ang move na yon ay ang pagpapa-impeach kay V P Sara. So hinahamon namin lahat ng mga magtatangka na gawin nyo. And you'll see what's gonna happen. At ang nakakainis lang is paulit-ulit sinasabi ng mainstream media na di pa rin daw po napapaliwanag ni V P Sara kung papaano ginastos ang one hundred twenty-five million na confidential funds for just eleven days. So panawagan lang po kay V P Sara na sana po ay pakipaliwanag na po sa mga buhaya na to at sa mainstream media kung papaano nyo na-disburse or na-distribute o na-liquidate sa mga beneficiaries ng inyong mga programa sa O V P or DepEd ang one hundred twenty-five million na confidential funds na yan sa loob ng eleven days. Para matigil na po silang maibato sa'yo ang issue na to. Kasi po nakakarindi na po talaga sa totoo lang. So enough with the statement na namumulitika lang sila. Just explain to those crocodiles how did you guys spend that confidential funds para po maisampal namin sa kanilang lahat ang paliwanag yung tungkol doon. Even though alam ko naman po na bawal talagang ipaliwanag ang confidential funds na yan. I totally get it kung nagets na po yun ng C O A. Pero paulit-ulit nilang sinasabi na di mo pa rin daw po napapaliwanag eh. Then without this explanation, magagamit po talaga nila ang issue na to sa'yo habang buhay. At pwede nga po nila itong magamit na grounds para po i-impeach kayo sa pagka-vice presidente. Yun po ang consequence nito eh. Diba? Ako po, I consider myself as a colorless vlogger. Kaya nasa faction ako ng mga taong nabudol ni Bangag. Kaya syempre nasa panig niyo po ako. So I am supporting you the way I want to support you. Na walang nagdidikta sa akin kung anong dapat kong gawin para suportahan kayo. Okay? Just like what I did sa father mo. Syempre, alangan naman suportahan ko ang dilawan o pinklawan o mga ululista. Wag na uy. Di ba?
Ano yung susuportahan ko ang bangag na presidente nila? Di na uy. <laughs> So bago po tayo magsimula sa topic natin ngayon mga idol, baka po pwede pong pasuyo sa inyong lahat na makahingi po ng tulong para ma-monetize na po ako sa Facebook page ko na Mister Riyoh two point zero. Please guys, pakipollow naman po. Dalawang libo na lang po ang kulang, monetize na po ang inyong lingkod. Alam nyo naman po, hindi po katulad ng mga ibang mga vlogger dyan na bayaran ng mga pulpolitiko dyan. Sa monetization lang po ako umaasa. So please guys, help me. Okay ba mga idol? Maraming maraming salamat po. So shoutout nga po pala sa mga volunteers na magsusurvey. Standby lang muna tayo mga idol. Kasi po may naisip akong paraan para mas maging effective ang survey natin. Yung tipo na may result na agad ang mga survey natin. And panawagan din po sa lahat ng mga Pilipino, huwag po kayo magpapamind control sa mga fake survey na pinapublish ng mga survey agencies at ng mainstream media. Alalahanin niyo po, one thousand five hundred lang nakatao ang sinusurvey ng mga yan.
Tama.
Pero pinapublish ng mainstream media na parang yan ang sentimiento ng more than sixty-five million na botante sa Pilipinas. Eh wala pa nga sa one percent ng one percent ang bilang ng one thousand five hundred na sinusurvey ng mga scam survey agency na yan. So wag po kayong magpapamind control mga idol sa mga yan. Okay ba? Hintay-hintay lang guys. Makakagawa rin po ako ng system na maririnig po ang boses ng masa. Ang mga boses nyo. Yung tipo na hindi lang one thousand five hundred ang masasurvey natin. Bagkus papaabutin po natin ng milyon mga idol. So standby lang po tayo mga idol. Ayos ba? So may bagyo na naman. Yung more than five thousand five hundred na flood control ni Bangag, kumusta naman? Napapakinabangan na ba? Kita nyo ang mga baha na to? Diyos ko, grabe. Sa panahon ba ni P R R D, may mga gantong baha ba? Meron, pero di ganito kagrabe, di ba? Alam nyo guys kung bakit? Simple lang po ang paliwanag dito kung bakit nagkakaroon ng mga gantong sobrang pagbaha. Ganito kasi yan guys, okay? Listen. Kapag ang leader ng isang bansa hindi korap, may tapang at malasakit sa tao at sa bayan, mahahawa ng kanyang leadership ang mga nasa ibaba ng kanyang panunungkulan. Maliban kay Leni, lutang yun eh. Okay? So from cabinet members to Senate to Congress hanggang sa barangays, maliwanag po ang mensahe ni P R R D noon na sumunod lahat sa batas. At kabilang dyan ang panatilihing malinis ang kapaligiran. Huwag magtapon ng basura sa mga ilog o kahit sa dagat o kahit saan. At ang katibayan ko sa statement ko na to ay ang Manila Bay, Ilog Pasig, at kung ano-ano pang mga ilog sa Kamaynilaan na dating puno ng basura, di ba?
Tama.
Lahat yan naging malinis dahil sa leadership ni President Duterte. Kaya kung nagkabaha man, hindi ganito kagrabe sa nangyayari ngayon. Di ba? Pero kung ang leader ng isang bansa ay bangag na, incompetent pa, same din ang after effects nun sa una kong analogy. Magkakanda hawa-hawa yan, magigiring bangag at incompetent lahat from cabinet to Senate to Congress hanggang sa mga barangays. Oh no! Kaya nga di ba may mga flood control projects naman, pero punong-puno naman ng basura ang mga drainage, mga kanal, mga ilog, kasi wala nang kamay na bakal na sinusunod ang mga L G Us natin para panatilihing malinis ang ating kapaligiran. Kaya nagkakabaha ng ganito ngayon sa ating pamayanan.
Tama.
So sino ang may kasalanan at dapat nating sisihin? E di syempre, yung bangag at incompetent na leader natin. Hindi nga niya kayang sabihan ng may tapang ang taong bayan na huwag magtapon ng basura eh, di ba? Parang timang lang na nakikiusap. Gusto niyo ng ebidensya? Watch this.
Yung pumping stations natin, marami na. Yun, nagka-problema lang, sana matuto naman ng tao, huwag niya kayong, huwag kayong nagtatapon ng basura dahil yung basura, yun ang nagbara doon sa mga pump natin.
Imagine that word, di ba? Ang lamya talaga, Mister President. Ano ba naman yan? So ito ah, tuturuan po kita ng tamang approach sa mga tao para mapasunod mo sila na huwag magtapon ng mga basura kung saan-saan. Okay? <clears throat> Kayong mga ina nagtatapon ng basura kung saan-saan, may batas tayo para dyan. Sumunod kayo sa batas na yon para hindi nagiging ganito kagrabe ang baha. Okay? So inaatasan ko lahat ng mga punong barangay na i-implement ang batas na ginawa ng aking tatay na Presidential Decree number eight two five na providing penalty for improper disposal of garbage and other forms of uncleanliness and for other purposes. Pag nahuli niyong nagtapon sa ilog, sa kanal, sa dagat o kung saan-saan, inaikulong nyo na paglinisin nyo pa. So effective from this moment, okay? Gawin nyo ang inuutos ko ha. Kasi kung hindi, kayo ang mananagot sa akin. Ganun dapat, Mister President. Ha? Para sundin ka. Hindi yung nakikiusap ka pa sa mga kamoteng nagkakalat ng basura. Okay? Kasi wala kang maa-accomplish na maganda kung lalamya-lamya ka sa pwesto mo, Mister President.
Tama.
So sana may natutunan ka sa simple suggestion ko on how to talk to your people. Ba't naman kasi tayo biniyayaan ng Presidente Pulpul?
For more videos, i-follow nyo lang po ang Mister Riyoh two point zero sa F B at mag-subscribe sa Mister Riyoh Official sa Y T. Maraming salamat, mga kabayans.